Hi guys, good morning. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Looc. Dito po yan sa may, ano tawag, Bulihan? Ayan, punta kami dito sa dagat. In the morning. Ang ganda dito. Ngayon po ang oras ay almost 6 o'clock in the morning. Hi, Baka. Hello, Baka. Hindi naman low tide.
Low tide na rin.
Low tide na yan. Ang low tide yung kita na ang ano.
Low tide na yan, me.
I wanna get a shell.
Yes, I know, but ang low tide, wala nang ano yan.
Kawawa naman, hindi makalayo. Gawa ng tali sa ano.
Kaya nga, nakapulupot.
May ang tubig dati hanggang dito. Yung huli namin punta dito.
Hanggang dito na, dear.
Walang ano dyan kasi dito ang ano.
Hindi pa tayo daan. Gusto niya.
Yung low tide talaga, yung nakikita mo yung mga taong ano.
Naglalakad.
Oo. Hindi yan low tide.
May lower.
Yung ano talaga, yung water niya na doon na sa ano.
Ha? Ba't nung tayo nagpunta, dir, walang ganyan, no?
Maano pati yan kapag kumuha ka diyan ng ano, ng clams, mabuhangin. Pag ganyan. Ah, yan po, nandito kami. Saan ba ang merong, baka doon pa yan sa dulo.
Momo.
Buhay probinsya.
Sunrise.
Pia. Pia. You might fall.
Yeah. Be careful, ha?
You look there. You look there. Ate will take you picture.
Yes.
Bella, si Snowy yan.
Okay, say good morning. Naku, nakayakap ka pa eh. Good morning, Cow.
Anong gusto ng love ko? Ice cream. Ice cream.
Let's go to Papa.
Hindi, kasi.
Ano yan?
Ganyan malalaki, no?
Oo.
We?
Water pugi.
Hindi mo water pugi. <laughs> Water lily.
Wow.
Kasi mami, hanggang dito talaga itong tubig na dati.
Eh?
Oo, me.
Ate.
Kaya po low tide na po yan sa lagay na yun.
Hindi yan low tide para sa akin. Wala tayong makukuha sa ganyang ano.
Tara, may maliliit na palaka din.
Ayoko. Hey!
Natatawa ako, low tide na raw <laughs> sa kanila. <laughs> Para tayo makakakuha dyan kung ating uulamin dyan eh.
Ano din yung dami Ang dami nga po.
Bay, ang dami. Sana kumuha ng madami.
Yung maliliit lang po, ano.
Ito oh.
Maliliit lang ha.
<laughs> Maliliit lang po.
Buhay probinsya! Good morning everyone! Hi Baka! Goodbye! <laughs> May dala siyang timba. Ang dami niya nakuha. <laughs> May dala si Tita Teren. Timba. I want to get this. Beautiful. I want to get this. This one. Yay! I got this one here. Yan guys, nakuha ko. Para! <laughs> Bye! See you later! <laughs> Iniwanan ako.
Joey! Wag ganon, Joey! Wala ka talaga, Joey! Wag ganon! Wow! Bridge!
Iya, baka malaglag ka ha.
Ay, sorry, sorry!
Wow, nyonyole.
Grabe yung view. Ibang-iba talaga pag buhay probinsya, lalo na sa Pilipinas. Napakarami ding mga magagandang mga lugar na pwedeng puntahan. At masisiyahan ka naman talaga sa mga makikita mo, katulad nito. At maaga pa po kaming gumising para lang pumunta sana sa dagat para kumuha ng mga shells, pero lawa po pala itong aming napuntahan. Kaya yun, namasyal na lang. At nagpunta rin kami sa Baywalk ng Balete later. Napakalaki ng tulay. Dati nung dumaan ako dito, hindi pa ganito. Maliit pa siya. Grabe. So, ang ganda-ganda. At nag-enjoy naman ako sa moments namin nito ng aking mga family. Sa mga little girl, little boy, yan, mga kasama ko. Joey. That's nice place and talagang ma-enjoy mo pagka nandito ka sa Pilipinas. Sobra. That's why Tito Joey get angry.
Ito, ang dami pang Aquarium oh.
Come here. Where?
Yan yung mga anong yun.
Ah, tara na.
Dini. Tara.
Let's go na. May nakukuha siyang fish?
Oh, may baril.
Ay, baril.
Ka pala eh. Ito lagi sa tubigan eh. Takot ka pala eh.
Dapat picture tayo. Looc pa rin ba to? Ang ganda, guys. Grabe yung sunrise. Maaga pa lang kami dito.
Puno ng saging, tas ginagawa tong tulay na to para palaparin siya, kaya merong ganitong ano. You have no clothes, ha? Don't get wet. Wash your feet. Okay, play. Yoo-hoo! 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 Tito Joey. I told you you have no clothes. Don't jump. Ano yung kinuha mo?
Ang init ng tubig.
Hayaan mo siya mag-ano yung kanyang paa sa
Bakit nag-iba itong tulay na
Ah. Nag-i-enjoy naman yung mga bata. Purpose namin dito ay sana manguha ng clams. Kaya lang, hindi siya low tide. Ganito itsura niya. So, ayan, nagtampisaw na lang itong mga bata. Tampisaw. Bye! Hello! Bye! Say bye! Say bye! Woo!
Choo! So, no, it's already deep. Look at your slippers.
I'm gonna wash them.
Stay there, stay. Let's go to Tita Tere.
Madulas ka.
I'm dancing. Yeah.
You dancing?
Oo. Yan. Brown, ano na siya. Wala. Wala nang mga
You dancing?
Pandini,
Oo, shorts mo.
You're short. Pia, tralalala tralala is here. Tralalala.
Shallow, shallow. Bombardino Crocodilo.
Bombardino, crocodilo.
Shallow, shallow.
Wala kang shell.
I want to go to that next island right now. Shallow, shallow.
Oo.
Shallow, shallow.
Sabi ko sa'yo eh. Ka.
I'm using my slipper.
Hi, guys.
I wanna ride.
No?
Okay. It's only
Barangay pa.
Wait, what ganon?
I'm helping. I'm helping, Mama, Mommy.
Basa, basa. Basa. Hindi ah, o sasakay lang eh. Mabuti nga sinasakay. Picture na lang, Tita Tere.
Where's Jared?
Ang ganda.
Hindi.
Can I have some?
Ah, maganda. Dapat flat lang din yung bato.
Pero tara, tama yung bato.
Ay, you see? Look, look. Ah!
Wala na. Hindi na mga halaman dito.
Don't go to, ano, dito ka lang. Nababasa ang shirt mo.
Sila dili pa na.
Ah, ang galing.
Ganda ng gusto.
Ilalagay mo rin yan sa aquarium. Hindi, yung maliit lang na bato. Wala ka namang damit sa makati yan.
Ano kaya pa?
Parang ano to? Salbahe ka. Ano naging kamote yan? Kamote daw eh.
Mami, dati ang liit-liit yan na.
Oo. Oh, kuya nga.
Ang liliit na mga pinsan ni Jata.
Oo, tas puro babae pa. Anong ginagawa nung dalawa doon sa ano?
You always say Kuya Darren, ha?
What are you doing? Anong ginagawa niyo dyan dalawa?
At maaga tayo dito.
Nagpo-food trip sila, me.
Ah?
Sayang, hindi kayo nagdala. Okay, kahit malaki na.
Ba't may pagkain bang dala?
Chichirya po.
Ang aga!
<laughs> Kaya nga sabi ko, di pa nakain ng almusal eh.
Eh, ito talaga na. Wala ka naman pala. Yan na, susugod na sa akin laway.
Ang daming fish.
Tapos kakainin nila.
Oh, ang hahaba.
Alright.
Ang sarap ng isdang pinirito niyan.
Anong isda yan, man?
Oo, yung parang
Ah, ito mo mga
Tusok.
hindi.
pamaing na mara. Sugpo, me.
Ay.
Me.
Ah?
Sugpo ang pamaing. Are?
Suso daw eh. Oo nga.
Are?
Oo nga. Kita ko. Dali, magtatapon pa.
Dito.
Dito, tapon pa daw.
Ayun no, nasa ibabaw na sila yung parang
<laughs>
Mahirap din ngumuya ng ngumuya. Tapos ipapakain nyo lang di yan.
Ay, nawala.
busog na.
Yan, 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 yan. Dami. Ang dami.
Mami, nakakain yung tiyak ng orange na.
Yun o, nasa Lolo Mami, nasa pinakababa sila nakain.
Nakahuli ka na.
Sumusugpo ang pakain.
Dali pa, tapon pa.
Doon kasi, Lolo Mami, napakadami doon, oh.
Dati may nandoon kami.
Yun o, mamimingwit.
Ngayon, ang lalaki ng mahuhuli.
This is a secure. Pag pinipicturan.
Father and son. Loving care.